Pwede po magtanong? Saan po yung pinakamaraming handaan dito? Hindi niyo alam. Sige, hanapin ko na lang. Salamat ha.
Few moments later.
Hindi niyo talaga alam. Opo. Pwede po magipamiesta? Ay, sige. Ngayon ko, kahit konting pagkain lang po, no?
Kapal ng mukha mo.
Oh, my love. Oh. May Shanghai po kayo? May Shanghai?
Sige po, magpili po kayo.
Na, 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 na. Uy!
Sige po.
Uy!
Eh, meron naman. Oh, yan.
Favorite.
Ubok!
Ay, menudo, favorite.
Opo. Okay po.
Hello po. May Shanghai po kayo? May Shanghai?
Ito, kuya.
Ayan! Grabe, oh talagang.
Kumain lang, wag nang magbalot po. Kung di ka maghahakot po. Laging sabi, baby, meron bang Shanghai? Meron bang Shanghai? Meron.
Oh, sakto oh. Da, na, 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 na. Da, na, na, na. Oh. Ay, siyempre, sir, meron ba? May, may Red Horse? Oo. Oh, may Red Horse dyan, sir.
Ali, kaso lang, mura na eh.
Ay, hindi tayo pe- pwedeng nakabukas, sir. Ah, maaalog siya, sir. Tatapon yung acid, sir. Ano po kayong pamilya? Ano po kayong pamilya?
Yes po.
Ah, Jesus. Jesus. Yun, ah. Ay, grabe. Wait lang, ah. Pangimagas. Ay, grabe. Ay, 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 grabe. Sarap, ah. Leche flan, Red Horse, ulam, saan ka pa? What? Leche flan.
Ati po ito.
Hindi, meron na, sir. Okay lang, sir. Okay na yan.
Wala ka makanyan.
Na?
Red Horse ka na.
Ha? Dalawa pa lang.
Kapal ng mukha mo!
Ha? Oo, oh, may pingin siya ngayon.
Kukuha ko siya ngayon eh.
Ha? Hindi, pingin siya ngayon.
O, sige. Ayun.
Ice cream! Mga soyo, mga nanumenda no?
Sige po, palag-palag yan.
Pwede ka na. Pwede yan. Baka na eh.
Kainin ko na yan. Ang daming pagkain ah. Happy Fiesta po.
Happy Fiesta!
Grabe, ang saya.
Tamba lang.
Saan po kayo kumukuha ng kapal ng mukha?
Kuya, pwede magtanong? Saan nyo may handaan dito? Pwede mangi? What? Apelido nila? Patawaran. Sige, pasok ko na to. Patatawarin naman siguro ako, no? Pwede po magipamiesta? Kahit, kahit konting pagkain lang po. Salamat po. Hindi, meron po ako ano.
Wag. Wag.
Wag.
Wag. Wag.
Wag.
Kami na pagkain natin.
Wala, konti pa lang, tol.
Ano gagawin mo dyan? Dapat pamigay mo doon sa mga homeless.
Homeless?
Tapos, diba?
Oo. Hindi, bebenta ko yan, tol. Wala po. Sige po, kayo na lang po.
Ay, sige po.
Hindi, ako pong kukuha sa Shanghai eh. Sa... Biringi po na.
Good, uh, good one.
Opo. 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 Isa.
No! God, please, no! No!
Nasi, nasi.
Malalagyan ka rin. Wow!
Hindi, dito ko po kasi nilalagay yung Shanghai po eh.
Baka kaya na tayo na yun.
Na?
Pinuno mo na.
Hindi, baka may bisita pa kayo eh. <laughs>
Kuya, buti na sa province ka, nagagawa mo yan.
Hindi naman po, mababait rin naman po yun sa mga syudad.
Dalawa lang yung plastic.
Ay, okay na po ito. Ano pa po ba? May sipod na. Ah, wala pa sipod.
Pandayo ng birthday yan. Kilabot ng piyestahan. Sa sobrang galing mong magbalik na uuwi mo yung handaan.
Ay. Yan na lang po. Ay, ayan.
Ang kapal-kapal ng mukha mo!
Then, nagde-deliver po talaga ako ng plastic tapos lalagyan po ng laman. Opo.
Ate, hinay-hinay ka lang. Baka may bisita pa kayo mamaya. Okay na yan.
Sus, kunwari ka pa, eh talent mo naman yan.
Kuya, baka pumunta ako sa ibang bahay, ha?
Hindi, barangay. Ibang barangay pa.
Sobra ka na!
Ay, masarap ang luto ko pang...
Ay, siyempre. Basta't Kapampangan, mamangan. Ay, um, ay, salamat po. Kalago ng katsaw.
Sana all.
Ay, leche lang ko, natunaw na. <coughs> Huwag ka silip na silip, tol. Baka matuka ka, may ahas dyan.